Marami na namang mapanlinlang na balita at posts ang kumakalat ngayon sa social media tungkol sa pagpapalabas ng Department of Budget and Management ng pondong inilaan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng Fiscal Year twenty twenty-five General Appropriations Act. Sinasabi nilang maanomalya daw ito at minadali daw ng D B M na ubusin ang budget gayong first quarter pa lamang ng taon. Sabi nila, Abril pa lamang daw ay inirelease na ng D B M ang eighty-one percent ng pambansang budget ngayong twenty twenty-five. Natural, kung mababasa ito ng ilang kababayan natin, lalo na kung bibigyan ng pangit na kulay ng ilang taong sumisira sa imahe ng D B M at ng gobyerno, ito ay magiging cause ng concern o pagkabahala. Pero dapat nga bang ikabahala ng ating mga kababayan? Linawin po natin. Unang pakiusap, huwag po sana tayo agad na maniwala sa mga taong naglalagay ng kulay o bahid sa mga bagay na wala namang anomalya. Hayaan niyo po kaming ipaliwanag kung bakit nga ba kailangang i-release ang budget ng mabilis at episyente sa mga ahensya ng gobyerno. Unang-una, ang budget ay hindi dapat hinuhold o tinitengga. Ito ay kailangang mai-release kaagad dahil ito ay katumbas ng pangpublikong serbisyo para sa taong bayan. Ang anumang pagkaantala sa pagpapalabas ng pambansang budget ay nangangahulugang pagpigil rin sa mga serbisyong dapat sana'y natatanggap ng mga tao sa lalong madaling panahon. Isa pa, ang government spending o paggugol ng pamahalaan sa pondo ay nakatutulong po sa paglago ng ekonomiya, kaya kailangan itong magamit agad. Pangalawa, simula po ng maitatag ang D B M, nagsasagawa na po ang ahensya ng comprehensive release o pagpapalabas ng budget oras na mapirmahan ang G A A. Dalawa po kasi ang classification ng budget release. Una, ang comprehensive release at ang pangalawa ay ang for later release o tinatawag na po namin ngayon bilang for issuance of S A R O o F I S A R O. Kapag napirmahan na ang G A A bilang batas, ito po ang nagsisilbing allotment order or G A A O para pondohan ang specific programs, activities, and projects ng gobyerno. Kabilang po dito ang pasweldo sa mga manggagawa, kasama po na yung mga kanilang mga allowances. Kasama rin dyan yung mandatory regular operational requirements, yung mga ongoing projects, built-in calamity fund ng mga ahensya o kung ano ang laman ng orihinal na National Expenditure Program or N E P na isinumite ni Pangulong B B M through the D B M sa Kongreso noong Hulyo ng nakaraang taon.
Pangatlo, ang timely o napapanahon ng pagpapalabas ng budget ng D B M ay alinsunod rin sa mandato ng ahensya na siguruhin ang makatarungan, masinop, bukas at responsableng alokasyon at paggamit ng pondo ng bayan. Para makita natin na ito ay naaayon sa pagtupad sa mandato at tungkulin ng ahensya, mabuting mabalikan ang historical data ng pagpapalabas ng budget ng D B M simula twenty sixteen. Kasi sinasabi nila na eighty-one percent o maanomalya raw na inilabas na ng D B M ang eighty-one percent ng, ah, twenty twenty-five budget ngayong first quarter pa lamang ng twenty twenty-five. Dito po sa historical data, makikita na noong taong twenty sixteen, eighty-two point three percent agad ng national budget ang nai-release ng gobyerno as of March thirty-one. Noong twenty eighteen naman, eighty-four percent at eighty-one point nine percent noong twenty twenty-three. Samantala, noong nakaraang taon o twenty twenty-four, eighty-three point two percent ng national budget ang nai-release ng gobyerno sa parehong panahon. Sa madaling salita, mas mataas pa nga po yung percentage ng releases noong twenty sixteen, twenty eighteen, twenty twenty-three at twenty twenty-four kumpara nitong twenty twenty-five. Narito po ang historical data ng pagpapalabas ng pondo o budget releases as of March thirty-one kada taon mula po twenty sixteen. Noong twenty sixteen, eighty-two point three percent. twenty seventeen, seventy-nine point nine percent. twenty eighteen, eighty-four percent. twenty nineteen, dahil po reenacted ang ating budget, thirteen point seven percent. twenty twenty, seventy-eight point four percent. twenty twenty-one, seventy-eight percent. twenty twenty-two, sixty-nine point four percent. twenty twenty-three, eighty-one point nine percent. At twenty twenty-four, eighty-three point two percent. At ngayong twenty twenty-five nga po, eighty point seven percent ang nailabas nating budget as of March thirty-one, twenty twenty-five. Muli, bilang paglilinaw, kapag sinabi pong comprehensively released, hindi ibig sabihin po niya na nagastos na o ubos na kung ano man ang porsyento ng pondo na nai-release ng D B M. Nangangahulugan lang po yan na readily available na ang pondo ng mga ahensya para maisagawa na nila yung mga specific programs, activities, and projects nila nang walang pagkaantala. Kailangan ding isaalang-alang na oras na maipalabas ang pondo sa mga ahensya ay dadaan pa po ito sa procurement process, kaya hindi po automatic na ang pondo ay nadidisburse o nagagastos kaagad. Ipinag-uutos po kasi ng batas na kailangang may pondo muna bago makapag-procure ang bawat ahensya. Hindi po yan automatic. Ngayon, kapag readily available na ang pondo at nagawa ng tama ng ahensya ang kinakailangang proseso ng procurement, katulad ng pagsasagawa ng competitive bidding at evaluation, dito pa lamang po maaaring sumailalim ang mga ahensya sa kontrata sa pagitan ng iba't ibang provider gamit ang pondong nai-release para sa particular na program, activity, or project.
At panglima, sa ilalim po ng twenty twenty-five national budget, lahat ng congressional insertions o mga binago ng Congress sa original na N E P ay FISARO or for issuance of S A R O. This amounts to more than seven hundred ninety-seven billion pesos. Ibig sabihin, hindi po ito comprehensively released o hindi basta-basta ilalabas sa mga ahensya, maliban na lang kung makakapag-comply sila sa mga requirements na itinakda ng implementing agency, ng D B M at ng Office of the President alinsunod po sa veto message ng Pangulo at umiiral na budgeting laws, rules and regulations. Ayan po ha, sana malinaw po ang lahat. Huwag pong magpadala sa mga mapanirang post sa social media. Sinisigurado po ng D B M na ang budget na nakalaan para sa taong bayan ay episyenteng na ire-release sa mga nararapat na ahensya ng gobyerno na naaayon din po sa mga umiiral na batas. Maraming salamat po.